Hello mga kabarat, for today's vlog.
A daily
life vlog na naman tayo, mga mare. Malapit na nga palang magpasko, kaya naman naisipan kong ilagay na yung Christmas tree. Doon ko sa may tinuro na yon ilalagay kasi nga medyo masikip ang bahay. So pag masikip ang bahay, kailangan talaga para-paraan lang. At weekend nga nito at iya mga oras na yan ay gising na nga si Kuya Sander. At itong video na to ay ilang linggo na rin naka save sa gallery ko. So, ngayon ko lang ma-edit dahil pag sinumpong talaga ako ng katamara, naksyuta, hindi ko talaga mai-edit yan. So, ngayon yung time na para mai-upload ko siya dahil nga medyo malapit naman na talaga ang Pasko, ilang buwan na lang. So, yan, habang naglalaba ko, tuyo na yung nilaban ko or hinugasan ko na Christmas tree dahil nga medyo maalikabok yan. So, dyan ko yan sa part sa dulo, sa may pinto ko siya ilalagay. So, yan mga mare, naipwesto ko na siya. Medyo nahirapan lang ako kasi medyo malaki nga yung sopa namin. So, halos hindi na kami makakalakad sa aming nagmumuni-muni pa si Kuya Sander dyan dahil nakakagising lang niya.
At makikita nyo na
At si Amber naman dyan ay napaka